Lorraine Belaro from Batch four.
Tapos yung alas para lumipas na kami.
So, yung topic po natin today ay ano ang tunay na pag-ibig sabihin ng mga ano ang tunay na ibig sabihin ng mang, ng magpakatao. So, yung scripture po na pinrovide ni Pastor Russell today ay matatagpuan sa John fifteen verse twenty-six. So, basahin ko lang po yung concept, which is the economic subordination. So, economic subordination in the Trinity means that the Son and the Spirit willingly follow the Father's leadership in the work of salvation, while still being fully equi- equal in divine nature. This does not mean that they are lesser in being, but that they are have different roles in God's plan for redemption. So, meron po tayong tatlong te- teachings, which is the, the Father sent the Son to express His great love.
Oh,
Jesus' submission is the, esse- the essence of true humanity, and the Spirit empowers us to become like Christ. So, dito po, ang um, gaya sa pagkakaunawa ko, ang unang, ang pagkakaunawa ko po dito kasi is, um, naka-include po rin po dito yung tatlong Trinity nga daw po. And of course, kaya nga sabi ko, uh, ang Panginoon po ay ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang tubusin tayo mula sa kasalanan. So, kasi po, if, kung hindi po yung gagawin ng Panginoon ay hindi tayo makikita na makikita ng Lord gaya sa um, bilang tao, kundi bilang isang malaking kasalanan. So, siya po is, um, binuwis niya po yung kanyang anak upang matubos tayo sa kasalanan na hindi naman dapat pagbayaran ng kanyang anak yung hirap. Dahil una sa lahat, tayo po ang may fault nun at of course, tayo rin po yung dapat mag-sacrifice. Pero um, sinacrifice po ng Panginoon yung life ng kanyang anak upang ma-redeem tayo at magkaroon ulit tayo ng chance para ipakita yung worth natin sa Panginoon. So, meron tayo ditong application, which is the respond to God's love by loving Him with all your heart, your all your mind, and all your soul, and all your strength. Do not use Jesus' divinity as an excuse for disobedience and submit to the Holy Spirit in order to please God. So, dito nga po, gaya ng sabi natin, mahalin natin si Lord with all our heart, with all our soul, with all our mind, and with all our strength. So, ang Panginoon po natin ay deserve lahat ng pagmamahal na pwede natin mai-offer sa lahat ng bagay dito sa mundo dahil una sa lahat, siya po ang creator natin at siya ang provider natin.
Mula sa pagkain, sa blessing, sa health, sa safety, sa lahat-lahat. Kaya walang bagay na hindi dapat ibigay sa Panginoon dahil lahat ng bagay ay dapat na parangal para sa Kanya. And huwag natin gawing dahilan ang Panginoon para hindi tayo sumunod dahil lang um, mas nangingibabaw yung makamundong gawain, eh, yun na yung susundin natin. Kaya nasabi na, gaya sabi ko, gawin natin kahit yung um, palaging mensahe sa atin ng Panginoon or yung communication natin sa Kanya, which is through Bible and prayer, upang, upang makaiwas tayo sa mga kasalanan na tayo ay napoprovoke. So, God bless everyone. Bye-bye.